At uh, ipakita ko lang kung paano natin i-liquidate yung ating uh, PiNet. So ngayon, nasa dashboard tayo. So i-click lang natin tong staking. Staking. So dito na tayo. So <clears throat> dito hanapin natin yung ating, depende sa package nyo. So ako, meron ako ditong eighteen dollars. So click ko tong withdraw. Click mo yung bonus. Tapos amount. I-type mo yung amount, eighteen. Tapos withdraw. So ngayon, punta ka dito ulit sa ano, uh, dashboard para ma, ano siya, refresh. Tapos click natin ulit yung staking. So yan na, naging one thirty-nine na siya. Ganyan lang gagawin mo. Yan.
Tapos, meron pa tayo dito isa pang ano. Ito. Tatlong line. Tapos, staking. Uh, dito tayo sa investment natin. Ito. Sa package. So, ito. So, withdraw. Click mo lang withdraw. Tapos, bonus. Kasi sa passive income tayo, diba? So, type natin yung eighteen na dollars. Withdraw. So, dito din sa baba, ganun din. seventeen. So, yan. Yan lang gagawin. Tapos, click mo tatlong line, dashboard. Tapos, staking. Ayan. Andyan na siya. Ganun lang. Para makita mo kung ilang painit na. Andyan. Ganun lang. Thank you.